Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa hapong ito ay magtatanim po ako ng sitaw. May nagtatanong po sa akin na paano po ang aking paraan sa pagtatanim ng sitaw. May mga paraan po tayo na sinubukan, pero sa oras na ito ay ito po ang paraan na ginawa ko sa pagtatanim ng sitaw na pangmaramihan. Gamit lang po tayo ng Triple 14 commercial fertilizer. Sa nakita nyo, binubutosan ko na po ang lupa. Handa na po itong taniman at mayroon na pong nailagay na poste. Kasi po, noon tinaniman ko ito ng ampalaya at pagkatapos ng pagtatanim natin ng ampalaya, sinundan naman natin ng sitaw. So tinanggal na po natin ang matatandang ampalaya at nakaplastar na po ang mga poste. Hindi na po natin tinanggal kasi po sitaw naman ang itatanim natin. So ito pa rin ang nylon para po lalagyan natin ng tuwain para po gagapangan ng sitaw. Pero sa nagtatanong po sa akin kung paano po ako naglalagay ng pataba, ito po, commercial fertilizer Triple 14. Gaano po karami yung paglalagay natin? Ito po ang pampundasyon natin. Lagay lang natin sa ilalim. Andyan po ito sa mga isang kutsarita, no? Isang kutsarita para po pag tubo ng ating sitaw ay mayroon na kaagad siyang pagkukunan ng mga sustansya. So ilagay lang natin ng ganyan sa mga butas. Okay? Yan. Okay, yan. So ang susunod naman natin gagawin ay magtatanim na tayo. Mayroon tayong nakahandang planting materials. Ito po ay nakabaging na. Ito, nakabaging na. At andyan na po ito sa mula nung pinunla natin, andyan na po ito sa isang linggo. So ngayon, magtatanim na po tayo. Okay. Tatabunan natin ang mga butas sa pamagitan ng ating pagsarol. Yan. Okay. So, tanim tayo.
So mabilis lang ang paggawa natin. Okay. So yan lang. Pagkatapos, didiligan natin kaagad para po mabasa yung puno at makagalaw kaagad yung mga ugat ng ating tinanim. So, pagkalipas ng mga 2 linggo ay mag-umpisa na itong lalabas ang matalbos para po gumapang. So maglagay din tayo ng twine dito para po makapag-umpisa na po siyang paggapang. So pagdating ng 2 o 3 linggo, umpisa na pong gumapang. Maglagay na po tayo ng pangalawang pataba sa pamagitan ng drenching. Okay? So itong ginawa natin. Okay. So itong gagawin natin. Paano, gaano po karami? So parang nagdidilig lang po tayo. Maglagay lang po tayo ng 1 kilo na triple 14 at 1 kilo na urea sa isang drum na tubig. Sa isang drum na tubig. So idilig lang natin, no? Dilig lang natin sa mga puno. So titingnan lang po natin kung gaano na siya kataba. Hindi yung masyado namang mataba, yung kanyang kulay ay parang nangingitim na. So wag nating gagawing sobrang taba. Andyan lang sa katamtaman na taba. Kasi po sa naranasan po natin, yung sitaw pag nasubraan ng taba ay mahina po ang paglabas ng kanyang bunga. So sa karanasan po natin. So yung gradual lang po ang kanyang taba o yung paglagay natin ng pataba ay installment lang po. So drenching sa pamagitan ng pagtutunaw ng pataba, 1 kilong triple 14 at 1 kilong urea sa isang drum na tubig, dilig lang na po natin. So mga kaibigan, ipakita ko sa inyo ang aking naitanim na na sitaw, naitanim na at gumapang na. Lipat lang tayo ng pwesto mga kaibigan.
Okay mga kaibigan, so naririto na po tayo sa aking naitanim na sitaw na ito pa rin pwestong ito ay tinaniman ko ng ampalaya at sa sunod sinundan ko ng sitaw. So andyan tayo sa paraan ng crop rotation. Noon ampalaya, ngayon sitaw naman. So yung paglalagay natin ng fertilizer, ganun pa rin sa naisabi ko na. Ngunit sa kanyang paglaki, naglalagay pa rin tayo ng kakaunting amount ng pataba. So yung paraan natin, ganyan lang, no? Ito, may pataba ito. Lagay lang ito ng ganyan. Ito, tanggalin natin. Yan lang. So madali lang po ang pag dilig. Okay. So mga kaibigan, ano po ang basihan natin? Ano po ang basihan natin na andyan sa tamang taba yung sitaw natin? Hindi ba ito? Nagsimula pang naglalabas ng kanyang bunga, pero yung sitaw natin nakaabot na sa itaas. Oh, nakaabot na sa itaas. So ito tamang-tama lang po ito kataba. So ito po ang basihan natin na yung sitaw natin andyan sa tamang taba. So ganun pa rin. Pag may nakikita tayo may insekto, nag-spray din tayo. May halo pa rin tayo foliar fertilizer. Kasi po, para po magiging malusog ang mga bunga. No? Mayroon tayong foliar fertilizer. Tiningnan po natin, naghalo pa rin tayo ng fungicide. Yung fungicide, kasi po yung pag-spray natin, andyan tayo sa wala pang bunga. So, bihira tayong makapag spray kasi po yung harvest natin bawat 2 araw lang. So, pag nag-spray po tayo, kailangan agwa tayo ng 3 o 4 na araw. At saka yung gagamitin nating pestisidyo, ayon pong maliit lang po o madali lang po ang kanyang pre-harvest interval concentration. So titingnan lang po natin kung ilang araw yung gagamitin natin na pestisidyo. Yun pong madali ang kanyang pre-harvest interval. So mga kaibigan, sana po ay gagayahin niyo po itong ginawa natin at para po mayroon tayong maraming mabiling gulay dyan sa palengke na murang-mura lang. So mga kaibigan, Maraming salamat sa pagpanood at sana po ay tangkilikin nyo ang iba kong mga video. Huwag niyong kalimutan mag-comments, mag-share at mag-like at pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement para po kayo makatulong sa akin. Magandang hapon at maraming salamat.